Ayan guys, tapos na kaming manguha ng aming tuway.
Wala pa, nagpahinga lang.
Wala pa, nagpahinga lang.
Aw, nagpahinga lang pala. Mag, uh, kilaw yung aking mister.
Sabi ko, kung talaga ako, sabi niya, hindi ulit ulit ko lang yun.
Tuway.
<laughs>
Ito guys.
Aray ko guys.
Ay, ana, nagbound na.
<laughs>
Oh.
Puta.
Ayan. Try niya magkilaw guys.
Kilaw tayo ng tuway.
Kala ko hindi
Hindi, okay ito siya kilawin ka kasi guys, hindi siya malaki pa.
Tayo yung mag-vlog,
Tangi.
Fresh pa to guys.
Hindi man yan talaga nagalaki.
mag-vlog din tayo sa sunod. Ganito lang tayo laki na. Mag-vlog kami sa sunod.
Ayan. Tapos, lagyan mo ng suka.
Ngayon pala, nag
Ayan yung nakuha namin guys. Ano, isang ano, isang balde na. Isang balde, yung kalahati burit. Ayan. Di parang gumalaw pa.
Nagagalaw man talaga yan.
<laughs> Ayan, wait lang. Ayan.
Guys, pahinga ko ng suka nyo guys.
Ito naman guys yung isang takaba ng isang kahirap.
Mm.
Mm-hmm. <laughs> Hindi. <laughs> Sarap. Mm. Ayan, hiramin na Roy.
Huwag mo lang tikimin yung sarili nyo, anak mo.
Sarap guys.
<laughs> Hindi ganong masarap yan.
Uy, masarap ito. Inggit lang, inggit lang kayo.
Ayan, siya din guys, mag...
Inggit lang kayo. Tamo.
Ito, wala.
Hmm.
Yung atur-atur.
<laughs> Ayun, may bully na asawa guys. Bago tayo mag-uwi, wala na rin tayo dalang tuway. Nakain na dito pa lang.
So guys. Sabi marami kami tuway.
Ting!
Ay guys.
Putik!
Putik.
<laughs>
Putik. Gihandaan ko magano eh.
Putik talaga guys.
Shit.
Putik.
Eh, manguha na nga tayo.
Putikan talaga ito guys.
Alam mo kung malalaki lang ito, marami na.
Hmm.
Kaso maliliit. Hindi kasi dagat ito nagalaki.
Native.
Ganito yung sa inyo.
Ayan, mala medyo malaki-laki. Tapon mo yan yung sabaw.
Sarap to yung sabaw.
Tapon yan yung sabaw.
Oo nga, itapon yung sabaw. Ito guys. Oh. Sariwa.
Sariwa, gumagalaw pa pag nilagyan ng suka.
Sariwang sariwa. Sarap to. Ito natin. Sa suka.
Ito, malaki ito. Saan ang tindahan niya?
Mm.
Papunta dito. Ah, ito siya.
May naiwan pa.
Guys. Guys, nag-inom naman ako guys.
<laughs> Ayun guys, may nagbablog kahit walang camera.
Guys.
<laughs>
Dito pa oh. Kakalaki sana ito kung hindi ito ano.
Malalaki sana ko hindi.